Since ang City of San Jose del Monte ay isa sa mga urbanized area dito sa Pilipinas, kaya ang aming opisina ay nagsasagawa ng iba't ibang programa patungkol sa urban agriculture. Kaya isa sa mga inadopt naming programa ay ang pagsasagawa ng aquaculture. Ang aquaculture po, ito po ay ang pag-aalaga, pagpapadami ng mga isda at mga hipon at iba't iba pang mga aquatic plants na kung saan ito ay inaalagaan natin sa isang tamang management. Binibigyan natin sila ng mga sapat nilang kailangan para sa paglaki ay pwede nating kainin or pwede nating ibenta. Dito po sa siyudad ng San Jose del Monte, nagsimula po kami sa pag-aalaga ng tilapia at hito. At ito pong mga fingerlings po na ito ay galing po sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At sa pagtagal po, ito ay aming napadami. At yung mga fingerlings po na nakukuha na namin sa aming breeder ay dinidistribute po natin siya sa iba't ibang mga barangay, pati mga organizations at mga private sectors po dito sa aming lungsod. Sa aquaculture, parang normal na pag-aalaga ng hayop, kinakailangan na lagi natin silang pakakainin. Dito po sa aming lungsod, ang binibigay po namin sa kanila ay feeds. Tapos sa paglilinis po, one to twice a week po ay nililinis namin at pinapalitan po namin ang tubig to ensure po na may proper na oxygen na natatanggap ang mga isda dito. Kasi po sa proper po na lalagyan or parang sa fish pond po, kung tayo ay mag-raise ng isda, usually po sa one by one meter po ay anim hanggang sampung tilapia po ang pinapalaki para matanggap talaga nila or lumaki sila sa average na size na kinakailangang makuha. But since dito po sa amin, ang ginagamit lang po namin ay I B C tank, pati mga swimming pool po, meaning mas maliit po ang aming spaces. Kaya mas nagiging frequent po ang ginagawa naming pagpapalit ng tubig at paglilinis. Ang aquaponics po, ito ay ang pag-aalaga ng isda kasabay ng pag-aalaga ng halaman, na kung saan ang tubig po natin dito ay circulating at yung mga dumi po ng mga isda, ito po ay dumadaan sa mga biofilters. Pero dito po sa amin, kami po ay nag-D I Y po kami ng biomechanical chambers para ma-filter po natin yung tubig at maging available po ang nitrate sa ating mga halaman. Kaya nakakapagpatubo po tayo ng mga leafy vegetables gaya po ng lettuce, pechay, Chinese kangkong at iba pa po.
Ang City Agriculture Office po ay open po sa lahat ng San Joseño. Katunayan po ay may mga pumupunta po ditong mga estudyante para i-check po yung mga setup namin. Dahil meron din po kaming programa ng gulayan sa pamayanan at gulayan sa paaralan, kaya yung iba't ibang barangay, mga H O A at organisasyon ay nagpupunta po dito para maturuan po sila ng pag-aalaga or pagsasagawa po ng aquaponics. Nang sa ganon ay makapag-start din po sila ng ganitong technology sa kanilang mga lugar. Siguro sa pagsisimula ng aquaculture, hindi siya automatic na kikita tayo agad at mapapakinabangan natin agad yung inaalagaan natin. Kasi syempre may mga problema tayong haharapin, pwedeng sa pagkain, natural na may mamamatay talaga sa mga inaalagaan natin, pero dapat continuous yung learning natin. Na kung nakita natin na mali or parang hindi naging tama at hindi ganon kapakipakinabang or effective yung way natin na ginagawa sa pag-aalaga, baguhin natin siya. Mag-research tayo, mag-aral, para mas maging tama or proper yung pag-aalaga natin at kung ano yung suit talaga sa inaalagaan natin na mga uh, gaya ng tilapia at hito. Maski sa aquaponics, hindi naman dahil sa na-set up na natin siya, ayun na yon. Kailangan talaga ng regular monitoring, daily monitoring, hindi yung parang pababayaan na lang natin, balik tayo pagka-harvest na. Ano yun eh, parang alaga na dapat binibigay natin yung tender love and care natin para ibabalik din nila sa atin yung inaasahan natin na magiging harvest. Sa lahat po ng mga interested viewers natin ngayon, lalong higit sa mga kapwa namin San Joseño na nagnanais na magsimula ng aquaculture at aquaponics setup sa kanilang mga tahanan o kaya ay sa kanilang mga pamayanan, sa kanilang komunidad, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page. Ito po ay City of San Jose del Monte dash City Agriculture Office. Maaari din po kayong pumunta dito sa aming tanggapan, dito po sa New Government Center, Barangay Dulong Bayan. Open po ang aming opisina Monday to Friday, eight A M to five P M.